Parang nga magic eh. <laughs>
Maraming salamat, sir, sa tiwala.
Oo, ano talaga.
Matagal na kita followers eh. Di ba?
Oo, matagal na. Oo.
Kay Manansala pa lang, nakita mo na walong buwan naka ano yun, naka, nakahiga.
Oo, nakita ko na yun. Oo, yung mga na-stroke, gano'n, na ano. Oo.
Grabe ngayon, nag-iinom na daw ng Red Horse. <laughs> Binalita sa akin.
Oo.
Eh, nakaganon pa eh.
Okay na, sir?
Opo. Sige sir, salamat. Buka sir. Sir, patanggal ng sombrero. Laman ng bulsa sir. Kung ano yung laman ng bulsa mo sir, patanggal.
Ano, sir? Laman ng bulsa.
Lagay mo muna yung mga laman ng bulsa.
Ah.
Yan. Maliwalo, Kalingkwan. Ano pangalan mo sir?
Ano pa? Benny.
Tuka. Masakit. Ano? Lahat.
Lahat. Pero ito, parang napilay, di ko alam kung napilay yun.
Hmm.
Parang gano'n siguro.
I-ganon mo. Anong nararamdaman mo pagka may umiipit?
Parang may umiipit. Mm, masakit to. Ito, hindi naman.
Ilang taon na po kayo?
sixty-three.
sixty-three. Tagal na to. Ang dami mong pilay sa likod, oh.
No, <laughs> grabe.
Ayan, oh. Wala sa align yung mga ribs mo.
Mm.
Lampas-lampas, oh. Ayan. Ganun mo ulit. May umiipit.
Meron.
Okay. Okay, relax ka lang. Hindi ka makatulog sa gabi.
Kuminsan, sir, ganun.
Hmm. Ganun mo ulit.
Medyo nabawasan. Mm.
<laughs> Umiipit?
Oo.
Wala-wala yung umiipit.
Oo.
Okay. <laughs>
<laughs>
Ayan o, wala sa align. Oh.
Oo.
Wala na.
Oo. Konti lang, parang ano.
Konti na lang.
Oo.
Okay, padapain mo nga. Lagyan mo ng ano.
Oh, kanina di ko ma... <laughs> Parang magic nga. <laughs> Oo. May konting-konti na lang. Yung parang ano lang.
Kanina, umiipit eh.
Kanina may umiipit.
Matagal mo ng ano yan, problema, sir.
More than two weeks na.
Two weeks.
Oo.
Sige, dapa ka, sir.
Bawasan na.
Chuchu yung mukha sir. Iganito mo yung kam- kamay mo, sir.
Ano yan?
Yan. Tatanggalin ko lang yung pilay mo sa likod. Dami! Okay. Relax ka lang. Okay. Hinga ka ng malalim. Exhale. Mm, narinig mo? Hinga pa ng malalim. Exhale. Mm, dami.
Okay. Lalong mawawala na yan. Hindi ka na maulit. Wala na.
Wala na.
Okay, higa ka dito, sir.
<laughs> Yan.
Sa mga paa, masasakit.
Mm, minsan parang may pumipitig gano'n yung mm.
May pumipiting. O, sige. Okay, ganyan ka lang. Taas mo yung kanang paa mo.
Yan, ganyan lang.
Anong nararamdaman mo pag tinataas mo?
Dito parang ano dito, may oo.
Humihila. Okay.
Sarado, oh, yan oh.
Yung kaliwa, sir, taas mo.
Yan. Ganyan lang.
May humihila rin.
Oo.
Okay. Okay, okay. O, relax ka lang. Hinga ka ng malalim. Exhale. Dami lumagotok.
Ako dito.
Oo. Sige, sir, taas mo yung kanang paa mo. May umiipit pa? May humihila?
May konti pa.
Konti pa. Okay, kabila.
Yan.
Konti pa.
Oo.
Sige, ganyan ka lang. Baba mo konti, sir. Okay. Ganyan ka, sir. Tagilid ka.
Tagal sir.
May mas-masan ka na niyan. Matatanggal na yung problema mo. Ito sinasabi ko, pinagka, pinagkukumpara ko sa sasakyan ang buto ng tao.
Mm.
fifty years, sixty years mo na ginagamit yung sasakyan, mawawala sa alignment yung mga chassis niya.
Mm.
Walang pinagkaiba sa buto ng tao. Kaya recommended sa lahat ito.
Yan, yan,
Relax. Kabila. Yan. Relax ka lang, sir. Straight lang.
Nasaan din?
Okay. Paa. Nagkalaguto ka na, no, sir?
Parang dito wala. Meron?
No, mamaya.
May dito?
Relax ka lang. Yan, baba mo na ito.
Okay. Oh, taas mo ulit yung paa mo. May nakalas eh. Kanan.
Yan. Mm.
Wala na akong mahatak.
Oo, wala.
Kabila.
Wala. Yan.
Okay.
Oo.
Bukas, sir. So, tignan mo uli yung mga kamay mo.
Na ano?
Malaya na.
Oo. Ito, parang ano lang, yung siguro bugbog o ano, di ko lang.
Mm.
May ano pa lang. Konting-konti na lang. Hindi katulad kanina.
Mm. Takay mo ng mga daliri.
Mm.
Magic, sir, ano?
Oo.
Ano masasabi mo, sir?
Masarap. Parang magic biglang. <laughs>
Biglang natanggal yung stress mo.
Oo. Oo.
<laughs> Yung mga kasukasuan mo.
Mm.
Diretso agad eh. Maganda na ulit yung takbo ng dugo mo eh.
Mm.
Sa paa, sa kamay. Matagal mo na naman ano yan.
Mm.
Pero mas maganda yung sinabi mo. Nasa iyo yun.
Oo.
Parang gift mo lang sa sarili mo yun. Papa-relax ka lang.
Mm.
I-align ulit. Ganun lang. For long life kasi yun. Ito ang tinatawag na natural medicine.
Oo.
Walang halong kemikal. Hindi ka iinom na kung anumang tableta dyan na ano.
Oo.
Pero mabisa. Tanggal agad yung sakit na nararamdaman mo. Tayo ka, sir. Tingnan mo. Meron pa. Gumaan.
Oo.
Masarap ang pakiramdam.
Oo. Ayan, oo.
Ala na. Yung mga sakit-sakit sa balakang mo.
Oo, ito medyo na anong konti. Pero siguro ano, konti na lang.
Mm, may sasabihin ako sa'yo mamaya. Gawin mo yun. Ano masasabi mo, sir?
Parang ang magic eh. <laughs>
Maraming salamat, sir, sa tiwala.
Oo, ah, talaga.
Matagal na kita followers eh. Di ba?
Oo, matagal na. Oo.
Kay Manansala pa lang, nakita mo na walong buwan naka ano yun, naka, nakahiga.
Oo, na ano na yun, oo. Yung mga na-stroke, gano'n, na ano, oo.
Grabe ngayon, nag-iinom na daw ng Red Horse.
Oo.
<laughs> Binalita sa akin.
Oo.
Eh, nakaganon pa eh.
Okay na, sir?
Opo. Sige sir, salamat.
Okay. Oo, dito.